Galit na itinulak ng gwardiya ang babae. "Lumayas ka rito!" Sigaw niya. Maayos na sagot ng babae, "Kuya, hindi po ako nagbebenta, may hinahanap lang po ako. Si Max, nakatira sa fifteenth floor." "Teka na nga, sigurado ka bang dito ka bagay? Mukha kang taga-baryo." Sabat ng gwardiya. Muli siyang itinulak. Tahimik na sagot ng babae, "Kuya, totoo po. Si Max po ang hinahanap ko." "Si Max? Yung mayamang lalaki?" "Huwag kang magbiro!" Sigaw ng gwardiya. Sa sandaling iyon, dumating si Max. "Anong nangyayari rito?" Agad na sabi ng gwardiya, "Boss, itong babae po nanggugulo." Sumimangot si Max. "Bakit mo siya tinawag na taga-baryo? Isa ka rin namang tao tulad niya. At pakinggan mo, siya ang dating asawa ko." Napatigil ang gwardiya at dali-daling umalis. Tumalikod si Max kay Tingting. "Bakit ka narito sa building ko?" Bahagyang natatakot, sagot ni Tingting. "Gusto ko lang magsimula ng maliit na negosyo." Sumabat si Linda, kasintahan ni Max. "Kita mo, humihingi lang yan ng pera." Seryosong sagot ni Tingting. "Sampung libong dolyar lang ang kailangan ko." "Maibibigay ko," sagot ni Max, "pero hindi libre. Isa lang ang kondisyon. Isauli mo pagkatapos ng isang taon, may interes." Sa tabi nila, biglang nagsalita ang batang babae. "Daddy, tulungan mo si Mommy." Napatingin si Max. "Sige, para sa anak natin. Pero tandaan mo, may kasunduan ito." Tahimik na tinanggap ni Tingting ang card. Makaraan ng ilang araw, muling nagkita sina Tingting at Linda. "Anong ginagawa mo rito?" Inis na tanong ni Linda. Ngumiti si Tingting. "Narinig kong may problema ang kumpanya nyo. Hindi ako nandito para mang-insulto. Narito ako para isauli ang pera." Iniabot niya ang sobre. Dalawampung libo, sampu ang puhunan, sampu ang tubo. Natuwa si Linda, agad binilang ang pera. Nang biglang dumating si Max. "Sino ang kausap mo?" Tanong niya. "Wala," sagot ni Linda. Sabay takpan ang pera. "Pambili lang to ng bagong bag." Pag-alis ni Linda. Nagtaka si Max at pumunta kay Tingting. "Anong ginagawa mo rito, Max?" Tanong ni Tingting. "Wala. Napadaan lang," sagot ni Max, halatang nag-aalangan. Biglang dumating si Linda at sumigaw. "Bakit wala kang dalang pera? Kunin mo sa kanya!" Nagulat si Tingting. "Ha? Ibinalik ko na sa'yo ang pera. Sinungaling ka!" Balik ni Linda. Kinuha ni Tingting ang kasunduan, pinunit iyon. "Tawagan ko ang pulis para malaman ang totoo." Nataranta si Linda. "Ayan o, tinatakot ako!" Ngunit umalis si Max nang walang imik, halatang galit at nahihiya. Ang kababaang loob at katapatan ay higit na mahalaga kaysa kayamanan. Ang totoo at malinis na hangarin ay laging mananaig laban sa kasinungalingan at kasakiman. Sa huli, ang kabutihan ay hindi kailangang patunayan. Nakikita ito sa gawa. Kaibigan, kung nagustuhan mo ang ating story, mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-like and share. Salamat sa panonood.